Na bago umalis.
Naiwan niya yung tumbler.
Ano bang ginagawa niya?
Tapos,
Cellphone. Bukas.
Paano mo siya pagalitan mamaya? Pagalitan mo siya mamaya. Paano?
No, naiwan mo yung tumbler mo. Hulog ka kasi cellphone. Naiwan mo ba yung tumbler mo? Nagmamadali ka ba? Mamaya mag-usap kayo ni Papa. Huwag kang mamaya iiyak. Hanggang hindi ka mo cellphone.
Hmm.
Natulog ka mamaya. Mamaya, kung pag naiwan mo yung tumbler mo, magagalit na ako sa'yo.
Tama. Tama, tama. Magagalit na ako sa'yo, amo. Hintayin mo si Papa. Magagalit siya sa'yo. Huwag kang iiyak, amo.
Huwag kang iiyak.
Kasi talagang magagalit siya, amo.
Parang magagalit kami.
Magagalit kami.
Magagalit kami ni Mama pag umiyak ka.
Kasi,
Pag umiyak ka, papaluin ka.
oh, kasi,
puro ka ano,
Papaluin ang kamay mo.
bakit? Oh, kasi,
Magmamadali siya.
nagmamadali siya. Puro siya.
Patakbo-takbo pa.
Takbo-takbo pa. Puro
Hindi siya nagwawalis.
hindi siya nagwawalis. Ano ba ginagawa niya?
Pa.
Nyom, nyom, nagwalis siya. Hindi siya nagwalis.
Hindi.
Shh. Ah, na-stress na talaga ako.
Hindi naman nagputas.
Na-stress na talaga. Di ba siya nagwalis dito? Di pa siya nagwalis talaga dito. Pagsabihan ko talaga yan.
pinawisan na siya. Kakagaan.
Sabihin mo siya mamaya, no? Sabihin mo sa kanya, no?
Opo.
Nanermon. Ang aga-aga niyang nanermon.
Tapos nagalit ako sa kanya.
O, tama na, tama na, tama na.
Magagalit ka talaga sa kanya.
Maaga kang paput.
Papaluin na yung kamay niya.
Ah. Puro siya cellphone.
Cellphone.